Kabit tayo ngayon ng solar. Habang hindi pa nabubuhusan. Yung mga nabibili sa online. Kasi welding natin dun sa gagawa natin. Taas na rin ha. Doon. Taas, yan taas. Abot mo na may bakal dyan. Gagawin ko ng tungtungan. Baka may putol dyan.
Bakal na 10 mm?
May, oo, kahit ano. Papatungtungan lang din eh. Baka may putol dyan. Yan.
Dito nakaharap.
Ha?
Sa loob.
Hindi, inaano ko ba naman?
Kala ko dyan may harap eh.
<laughs> Hindi ah. Sabi ko lang tungtungan. <laughs> Ano sila, binibuinas? <laughs>
Konsyal sana tayo, paikot na. <laughs>
Taas na to. Tingnan mo.
Paling.
Pasan?
Diretso nyo yung tubo. Yan. Tapos pakaliwa yung ikot nyo. Kaliwa.
Kaliwa, kaliwa. Yan.
Hindi. Papunta dito. Yan.
Kanan. Yan. Yan.
Yan, dala natin bakal. Yan, hihilay pa yan eh. Iba pa rin eh. Yan.
Paras ko. Sige, tulak mo kaya. Sige.
Ano nangyari sa akin? It's good. Oh, na. Ayan. Very good. Kabit na natin yung solar.
Then, dito tayo nagagawa na sa baba. Naglalagay tayo ng tubo. Bali, ang layout nito ay ganito lang. Bali, yung pinakatabi niya ng tubo, yan ah. Yung tabi ng pisngi ng hollow block, kinuhanan ko. Tapos nakahinang siya dito, ipinasok ko sa loob. Tapos inano natin ng level bar. Nasa hulog siya tsaka dito. Sa hulog yan, tapos mahila yung tansi. Para tuwid na tuwid siya. Tapos ito yung kuha natin na 5 feet. Yan. 4 feet mula doon sa taas ng tubo. Tapos yung tira niya, yung nilagay natin, naglagay tayo dito ng tungtungan niya para hindi ito mahuhulog. Tapos may hinangan natin siya dito. Para ganyan lang pagkakabit. Yan, araw ng linggo. Tapos tinapos na pote bababa. Lagay natin na rito. Yan. Nilagay muna natin to dito. Dahil kahapon hanggang dito lang yung nakabitan ko. Tapos nagkabit tayo ng solar. Yan o. Solar niya. Tapos ang ginagawa ng kuyato, yun, nagbubuhos siya doon ng mga poste. Yung mababa muna pati pa sa mga binubuhusan niya lahat. Ako dito, solo gumawa dito. Sa baba naman ako, madali. Para hiwalay kami. Ang labor ay yung may-ari. Labor namin.
Nakabitan na natin ito, yan, mga brace niya. Bali nakatatlo na tayong poste dito. Umingay lang yung welding machine, naputulan ng hélice eh. Yan. Saka ito, yan ito. Bali nakatatlo tayo. Yan, tapos nakapaglagay pa tayo nito. Yan. Nandun niya, tapos lalagyan na lang natin bukas ng pangibabaw niya.